Nagkomento ang Pangulo sa ilang isyong kinakaharap ng bansa kaugnay sa West Philippine Sea, charter change at ang pakikipagtulungan ng bansa sa International Criminal Court at iba pa. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Kasunod ng di umano'y cyanide fishing ng Chinese fisherman sa Bajo de Masinloc, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na handang maghain ng reklamo ang Pilipinas oras na may makitang legal na basehan ng bansa sa naturang insidente. Sa naging report ng BFAR, gumamit umano ng cyanide sa pangingisda ang Chinese fisherman sa Scarborough Shoal para sirain ang lugar para hindi na makapangisda ang Pilipino roon.
If we feel that there is enough ground to do so, we will.
Gayunman, ipinunto ng punong ehekutibo na batid niyang matagal na raw itong ginagawa sa lugar, pero mas nakakaalarma niya ito ngayon, lalo't mas madalas na itong nangyayari sa katubigang sakop ng Pilipinas.
I do know that there are cases of cyanide fishing before, even here in the Philippines. But I think the reason that it has become more alarming is that it has become more prevalent. Kaya yun ang inaalala natin.
Para naman sa Office of the Solicitor General, dapat mariing pag-aralan ang umano'y insidente ng paggamit ng cyanide sa Bajo de Masinloc. Sabi ni Solgen Menardo Guevarra, kung ito ang isa sa magiging basehan ng environmental case laban sa China, dapat ay may mabigat na ebidensya na magpapatunay dito. Handa naman anyang makipagtulungan ng OSG, DFA, DOJ at National Security Council kung sakaling may kumpas na ang Pangulo na magsampa ng kaso o reklamo laban sa China dahil sa mga insidente sa West Philippine Sea. Sa ngayon, inatasan na ng Task Force for the West Philippine Sea ang BFAR na mangalap pa ng karagdagang ebidensya para suportahan ang kanilang pahayag sa umano'y cyanide fishing ng Chinese fisherman sa Bajo de Masinloc. Sa usapin naman ng charter change, muling binigyang diin ni Pangulong Marcos Jr. na nais niyang magkasundo ang mga mambabatas sa Senado at Kongreso at pagtuunan ng pansin ang economic provision ng 1987 Constitution.
What for me is more important than to make these proclamations, what's and pronouncements, what's more important is we get it done. So that's what we are doing. We do it quietly. We do it without any fuss. We just want to get those amendments incorporated into the Constitution to improve the chances of <clears throat> investment and in upskilling of our people.
Sinabi rin ng Pangulo na hindi na dapat pang palakihin ang isyu ng pag-amyenda sa konstitusyon, lalo't matagal naman na anyang napag-usapan ito ng dalawang kapulungan ng Kongreso.
I don't know why there is such, it's really a storm in a teacup because it's This has been decided very long ago from both the leaders of both houses. So maybe I don't proclaim, but sinasabi na kailangan kong pumasok, kailangan kong, matagal na ako nakikipag-usap sa magkabila.
Pinanindigan naman ng Pangulo na mananatiling walang jurisdiksyon ng International Criminal Court sa bansa. Ito ang sagot ng Pangulo kasunod ng pag-aproba ng 55% ng mga Pilipino na dapat makipagtulungan ng bansa sa ICC.
It opens a Pandora's box because again, it's still those questions of jurisdictions and sovereignty that I haven't yet seen a sufficient answer for. And until then, I do not recognize their jurisdiction in the Philippines. I cannot, that seems to be the only logical conclusion that we can come to in that situation.
Pero may posibilidad kayang mabago ang isip ng Pangulo oras na magkaroon ng mga karagdagang ebidensya.
No. It's not about the evidence. It's about the jurisdiction of the ICC in the Philippines. They can produce as much evidence as they want, but they cannot act upon it in the Philippines. That's the point.
Hindi rin aprobado o tinatanggihan ng Pangulo ang presensya ng ICC sa bansa.
They haven't done anything illegal. Once they do, of course, <laughs> we will do something about it. But we are an open country. We're not a closed country.
Tiniyak naman ng Pangulo na mas palalakasin pa ng bansa ang intelligence service sa harap ng mga banta sa pamahalaan at national security. Sinabi ng Pangulo na maayos naman ang trabaho ng intelligence community ng bansa para matiyak na hindi makokompromiso ang seguridad ng Pilipinas.
Well, we get things done. We get more things done than most other people. So I think that's the most important thing. I don't know how you would define one or the other, but ang importante naman yan, we're here to serve. So as long as we're able to do that, then we are effective. And that's what's important.
Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.